Hi guys! Kasama ko nga pala yung mga kagrupo ko. Nagkulitan muna kami dyan guys, bago kami gumawa ng music video. O diba nag-yo-yo pa sila? Char! Hiniram pala dyan ng kaklase ko yung cellphone ko.
Gawin ang lahat para sa grade.
So yan nga guys, nagsimula na siyang mag-acting. Siya yung main character namin sa music video. Dito nagsimula na mag-film yung leader namin. Dahil tapos na rin yung music video namin guys, naisipan namin na umuwi na. Ayan pala yung leader namin yung nasa likod. Alam nyo ba guys na may isa pang magandang pasyalan dito sa Puerto? Ito ay ang Baker's Hill. Pinupuntahan siya ng mga local or foreign tourists. So habang naglalakad kami guys is nadaanan namin tong Baker's Hill. At naisipan nga namin dyan na mamasyal muna. Nung napadaan nga kami dito guys is napansin namin ang daming turista. So naglibot-libot na nga kami dyan guys. Pagkatapos namin magtingin-tingin guys is napansin namin may bago dito sa Baker's Hill. Naisipan na nga namin guys na umuwi na. Dito nga pala kami dumaan sa exit ng Baker's Hill. Nagkamali pa nga ako dyan ng tulak guys. So hanggang dito na lang guys. Bye!